Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa tuwing naibabalita sa social media ang kapalpakan at tila walang katapusang pagkakasangkot ng mga tiwaling kapulisan sa iba't ibang klaseng krimen, ay maraming mga matitinong pulis ang nadadawit sa galit ng mga netizens dahil sa kanilang impresyon na sa panahon daw ngayon ay halos wala ka nang mapagkakatiwalaang kapulisan dahil halos lahat sa kanila ay hindi na raw tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin. Isa na rito ay ang pagbigay proteksyon sa mga sibilyan. Pero paano makakapagbigay ng tiwala ang mga mamamayan kung ang palagi nilang napapanood sa mga balita ay ang kabulastugang gawain ng mga pulis? Kung kaya't nadadamay ang mga matitino na talagang nasa puso pa rin nila ang maglingkod sa bayan at sa mga mamamayan. Isa sa mga nahahanay sa mga matitinong pulis at may malasakit sa kapwa, ang baguhang miyembro ng alagad ng batas na nagngangalang Patrolman August David Junior Sumikat sa social media ang batang-batang pulis ng kanyang walang takot at buwis buhay na sinagip ang isang babaeng palunod na sana sa maduming ilog sa ilalim ng Barkadahan Bridge na matatagpuan sa Taytay Rizal. Hindi nagdalawang isip si Patrolman David Junior na tanggalin ang kanyang sapatos at tumalon mula sa mataas na tulay para lamang masalba ang pahina at palunod ng palunod na babae sa maduming ilog sa ilalim ng tulay. Kaagad niyang dinala sa pangpang ang nasagip na babae kung kaya't nakaligtas ito, ayon kay Patrolman David Junior
Nagkakagulo po yung mga tao sa bridge na yun. May mga tumawag din po sa akin na kailangan nga daw po nila ng tulong para masagip po yung babae. Kaya di rin po ako nagdalawang isip na gawin po yung trabaho natin.
Kaagad siyang pinarangalan ng N C R P O matapos ang kanilang flag ceremony ng medalya ng kadakilaan.
W. David Junior
Ang trabaho ng police, of course, is uh, to save properties and lives. Buhay ang uh, nakataya. So, uh, o pati buhay niya na rin ay tinaya niya in or para lang masagip yung uh, uh, isang uh, mamamayan na nangangailangan ng tulong.
Sa nagawa na ito ni Patrolman August David Junior ay kahit papano ay kanyang nabigyan ng magandang imahe ang P N P kahit pansamantala man lamang. Pero malaking bagay ito para muling manumbalik ang tiwala ng tao na meron pa palang mga miyembro ng kapulisan ang taos-pusong naglilingkod sa bayan at mamamayan kahit na posibleng sila pa ang mapapahamak sa pagtupad sa kanilang sinumpaang katungkulan. Ikaw, kaya mo rin bang gawin ang ginawa ni Patrolman August David Junior?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.